Newsline.
Samantala, sinuspindi na sa pwesto ang NAIA Security Screening Officer na sangkot sa pagnanakaw at paglunok ng U S dollar na three hundred o three hundred U S dollars o katumbas ng seventeen thousand pesos ang pasaherong Chinese na papaalis sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay O T S Chief Undersecretary Mao Aplasca, malinaw ang kuha ng C C T V camera at ito ang naging batayan para mapatunayan ang sumbong ng pasahero sa pagkawala ng kanyang pera sa wallet ng dumaan sa final security check noong September eight. Samantala, nakasuhan na ang babaeng security screener ng criminal case. Habang inihayag ni Senator Grace Poe na nakagagalit at nakahihiya at tila hindi nauubusan ng gimmick ang mga tiwaling empleyado ng paliparan. Dagdag pa ng mambabatas, may mga ulat na nagsasabing inutusan ang O T S personnel na gawin ang pagnanakaw para hindi mahuli, kaya umaasa ang senador na matutunton agad ang mga sangkot dito.
Newsline.